Kung napapansin mo, ang malimit na hugot ng isang O F W na pinopost nila sa kanilang mga social media account, isa, bawal mapagod sa abroad. So ang ibig bang sabihin nun, kapag nasa abroad ka, bawal kang mapagod, pero pag nasa Pilipinas ka, okay lang na pagod ka. Isa pa yung sinasabi nila na kailangan matapang ka at kailangan malakas ka. Eh bakit ba kailangan na matapang ka at malakas ka? Eh pumunta ka naman dito sa abroad para magtrabaho, hindi naman para makipaglaban. So yan lamang yung mga mangilan-ngilang hugot ng mga O F W kapag nagpo-post sila sa kanilang mga social media account. Yun ang mga karaniwan na mababasa nyo na sinasabi nila. Ang mga hugot na yon na sinasabi naming mga O F W, kami lang ang nakakaalam ng totoong dahilan nun dahil kami ang nakakaranas ng totoong sitwasyon dito sa abroad. Kaya yung sinasabi naming mga O F W na dito sa abroad bawal ka mapagod, hindi naman ibig sabihin nun hindi ka talaga pwedeng mapagod. Normal lang talaga na makakaramdam ka ng pagod dahil inuubos mo yung lakas mo sa pagtatrabaho mo dito sa abroad. Sinasabi namin na ganon dahil dito sa abroad hindi mo pwedeng idahilan yung pagod mo para hindi ka pumasok sa trabaho mo dahil dito ang bawat oras binabayaran. So kapag nagtatrabaho ka dito, yung bawat oras mo nababayaran, may katumbas na pera. Kaya yun, malimit namin sinasabi na dito sa abroad talagang bawal mapagod dahil nanghihinayang kami dun sa kikitain namin. At yun naman, choice na rin naming mga O F W na wag lang intindihin yung pagod na nararamdaman namin sa mga trabaho namin dahil nga gusto namin kumita ng mas malaking pera dito sa abroad. At yung sinasabi namin na gano'n na bawal mapagod dito sa abroad, yun ay bilang pagkumbinsi lamang sa aming mga sarili na kailangan dito sa abroad masipag ka, na kailangan dito sa abroad handa ka makipagbakbakan sa trabaho. At katulad nga ng madalas nating sinasabi na dito sa abroad kapag pagod ka, ibig sabihin nun mas maganda yung sitwasyon mo. Dahil ibig sabihin nun may trabaho ka, may matibay kang pinagkakakitaan dito sa abroad, kaya ka napapagod. At ikaw bilang isang O F W, pipiliin mo na lang talaga na mapagod ka dito sa abroad. Dahil marami sa ating mga kapatid na O F W na hanggang ngayon walang mga regular na trabaho at nahihirapan silang maghanap ng mga papasukan nila dito sa abroad. At oo nga, hindi ka napapagod kasi nga wala kang trabaho, pero ang kapalit nun, pagod na pagod naman yung kaisipan mo sa pag-iisip kung saan mo kukunin yung panggastos mo dito sa abroad at kasama na rin doon yung ipapadala mo sa pamilya mo. At ang isipin mo na lang, kami nga na may mga regular na trabaho, madalas nakukulangan pa kami, namumblema pa kami kung saan kami kukuha ng pambayad namin ng mga bills namin o ibang mga gastusin namin dito sa abroad, eh papaano pa kaya kung wala kang trabaho dito sa abroad? Kaya siguro ngayon, dun sa mga nakakabasa, dun sa mga post ng ating mga kapatid na O F W, siguro ngayon kapag napanood nyo itong video na to, mas maiintindihan nyo na kung bakit sinasabi naming mga O F W na dito sa abroad, bawal mapagod. At isa pa, yung pagod naman, itulog mo lang yan, kinabukasan, malakas ka na uli.
At about naman dun sa matapang at kailangan malakas ka kapag pumunta ka dito sa abroad, yun talaga kinakailangan mong bitbitin yan kapag pumunta ka dito sa abroad. Hindi naman namin sinasabi na matapang ka dahil ang ibig namin sabihin ay makikipagpisikalan ka dito sa abroad. Ang ibig namin sabihin kaya kailangan mong maging matapang dito sa abroad dahil dito sa abroad marami kang sakripisyo na dapat kalabanin dito. Nandyan na yung laban mo sa trabaho, nandyan na yung laban mo sa pangungulila mo sa mga pamilya mo, at nandyan na rin yung laban para mapagtagumpayan mo yung pagtatrabaho mo dito sa abroad. At sa mga pagkakataon na yun, mag-isa ka lang dahil wala sa tabi mo yung pamilya mo. Kaya may mga gabi na talaga namang papaiyakin ka ng abroad. At isa lang yon sa magiging kalaban mo dito sa abroad. Kaya sinasabi naming mga O F W na kapag pumunta ka dito sa abroad, kailangan matapang ka. At kung hindi mo kakayanin yung ganong klaseng sitwasyon dito sa abroad at hindi mo pipiliin na lumaban para sa mga mahal mo sa buhay, ang ending nun, uuwi ka na natalo ka. At kung isa sa taya mo ang pamilya mo nung pumunta ka dito sa abroad at hindi mo pinili na maging matapang ka at umatras ka sa laban, ang ibig lamang sabihin nun, hindi lang yung sarili mo ang ipinatalo mo. Kailangan talaga pag pumunta ka dito sa abroad, buo yung loob mo, matapang ka. Kailangan handa mong isakripisyo yung sarili mo alang-alang dun sa dahilan mo kaya ka aalis at magtatrabaho dito sa abroad. At yun dapat malakas ka, hindi lang dapat malakas yung loob mo. Dapat literal na malakas yung pangangatawan mo dahil dito sa abroad, yun yung magiging puhunan mo, yung lakas ng katawan mo. Dapat handang makipagsabayan sa kahit anong klaseng trabaho na meron dito sa abroad, yung katawan mo. Kaya kung mahina ka, katulad ng sinasabi nila, hindi ka po pwede dito sa abroad. Dahil kahit anong kagustuhan mo na magtrabaho, kung kukontrahin yan ng katawan mo, wala ring mangyayari. Ang ending nun, uuwi ka rin ng Pilipinas dahil hindi na kaya ng katawan mo. Kaya kung mag-a-abroad ka, palakasin mo muna yung katawan mo, tsaka ka sumabak dito sa abroad. Yan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming maraming salamat. Walang sawang pasasalamat sa ating mga kapatid na lihitimong willing mapagod sa abroad sa tuloy-tuloy na pagsuporta mga boss. Ayan, samahan nyo kami dito mga boss dun sa mga hindi pa nakakapollow sa atin. Samahan nyo kami dito. Dito sa amin, sinisigurado namin na magbibigay kami ng inspirasyon at sa bawat paggising at pagbangon nyo sa umaga, siguradong sisipagin kayo dahil dito puro realidad lang at kwento ng totoong nangyayari dito sa abroad.
Like, follow, share.